Siguro kung iisipin ko, the best time for pregnancy is between 24 to as much as 35 years old. Yun yung pinakamaganda. Before nun and after nun, may pagka nag increase na ng risk. Ang teenage pregnancy, if you think about it, doon mismo tumataas yung risk natin of even preeclampsia or yung pagtaas ng blood pressure. Tumataas siya when you're still a teenager, tapos tumataas rin siya past 35.
Bakit tumataas pag teenager? At saka bakit delikado kung teenager na magbubuntis?
Delikado sa teenager kasi there are times kasi depende rin sa lifestyle, depende rin sa food intake and everything, or depende rin sa family history. Minsan sila yung high risk na nagkakaroon ng preeclampsia eh. Paglampas 35 naman, more of the mga ugat natin or yung blood vessels. Parang ang tinatawag na nga namin doon is ano to? Yung matanda ka na. Pag naging buntis ka, 35 and above, tinatawag namin na mas matanda ka na and high risk eh.
High risk. Okay.
Oo.
Oo.
Pero we still go more for diet, proper good lifestyle, proper exercise. Minsan, doc pala yung teenagers, minsan sila yung time na they smoke because of maybe peer pressure, etc. So, syempre, as we know ng smoking, maganda, grabe din naman ang reaction niya na sa ugat.
Anong posibleng komplikasyon sa bata yung teenage pregnancy o medyo may edad na nape-pregnant?
Okay. Sa teenager, I would think na poor nutrition. Ang bata, mahilig sa high fast food, hindi nag-exercise, laging nakaupo.
Tsaka yung baby nila, mas maliit ba?
Mas maliit po kasi especially kung teenager, takot sa mga magulang at bakit buntis. So, one, hindi nakakain. They will wear looser clothes kasi ayaw nila mapansin. So, ibig sabihin nun, kung hindi sila napapansin buntis ng mga magulang nila, walang check-up, walang multivitamins, walang, definitely kumakain pa rin sila ng hindi na magagandang pagkain o hindi healthy. So, hindi sila nababantayan. So, ang mga anak nila are usually not healthy and small. Pag above 35 naman, doon naman na baka may additional complication, diabetes, high blood, thyroid, etc.
Okay. Yun yung mga problem.